Magandang gabi mga boss, gabi na ngayon. <laughs> So nilinis natin tong table dito para makapag-vlog tayo kasi tambak pa dito yung kabila. Ngayon, ito yung amplifier ni Kuya Librado na nirestore ko to nung 2023 November ata. 502 to, tapos may kasama daw tong ano dito, yung pinaka-board ng subwoofer sabi niya. So buksan muna natin kasi parang sira ata yung isang channel para matingnan din natin. Tanggalan natin yung straw. Ito yung ano, 12 volts daw na subwoofer na gagawin natin. So saka na to. Tapos ito naman yung concert. Yan. Nakabag siya. Nirestore ko na daw to nung ano, 2023. Na sira na. So nakailang taon din, naka 2 years din ata. O ayun. May nakasulat pa. May paalala si Kuya ito. Yan. So good day Sir Bob. Basahin ko lang, mahaba na to. Yan. Good day Sir Bob. Skip ko na, <laughs> mahaba. Mahaba o basahin natin. Sige, basahin natin. Good day Sir Bob. Ako si Ago Agustin, owner ng Concert 502B. Last November 2023 ay nagawa nyo na rin ito na sobrang ikinasaya ng kalooban ko dahil halos nagmukhang bago ito. Ngayon, ang issue naman niya ay nawala ang tunog ng isang channel. Inassume ko na baka volume control lang ang naging problema kaya pinalitan ko na ng potentiometer volume control. Pero hindi pa rin napatunog ang isang channel kaya pinasya ko nang ipadala na lang ulit sa inyo. Mayroon din akong isa palang pinadala dyan na subwoofer mono amplifier 12 volts. Pakigawa, ha? Papagawaan ko sa iyo ng power supply na pwede saksak sa 220 volts. Pakibigyan mo lang ako ng instruction kung paano ko ito install. Ako nang bahala mag-install ng speaker at may box. Maraming salamat. Yan. Shout out sa Kuya ano, Librado Ago Agustin. Yan. So dito muna tayo sa 502. Kasi ito mukhang gagawa ng supply pero pag-usapan pa namin yan. Okay. So buksan ko na muna to mga boss. Napansin nyo mga boss, mayroong crackling sounds tong isang channel. Pero pag binolyo mo siya, yan.
Tumutunog. Pero mayroon siyang crackling sounds. Lipat natin sa kabila. Yung kabila patay talaga. Ayan, walang sounds talaga yung kabila. Ilipat natin yung terminal. Walang sounds talaga. Ito lang ang meron. Pero hindi siya malinis. Kumbaga madumi yung tunog niya. Ngayon, ang gagawin natin dyan ay alamin muna natin kung saan yung problema niya. Mag-audio trace tayo. So, i-prepare natin yung audio tracer natin. Teka lang mga boss, ihanda ko din yung camera. Nakahanda na yung audio tracer natin para malaman natin kung gumagana. Inject tayo dito sa input muna. So meron naman, papunta tayo dito sa ano. So yung procedure depende, pwedeng simulan doon sa dulo, pwede naman dito. So dito inject natin. Okay, mukhang dito pa lang ano. Meron. So dito na tayo diretso. Ayun. Wala mga boss. Tapos ayan. Ayan. So ibig sabihin niyan, walang output dito yung left. Kaya hindi tumutunog yung isang channel. Nagpalit daw si kuya ng volume. Kaya lang hindi naman nayari. So mag-inject tayo dito sa pinaka ano niya. Pinaka audio niya. Tingnan natin kung may makuha tayong audio. Mahina lang ang audio dito. Yan, meron. Oh, wala na. Napansin nyo, wala na yung audio dito. Yung kabila meron. Meron, sobrang hina. Lakasan natin. Yan. Dito, wala. So, dito pa lang, patay na yung audio. Anong gagawin natin mga boss? Kalasin natin tong volume board, tapos mag-audio trace tayo dyan. Although, napaka-typical lang naman ng sira nito. Pero, gawa natin ng tutorial.
Aso, aso.
Ito yung ano, volume na sabi ng may-ari, eh, sinubukan niyang palitan. Wala namang problema doon. Eh, siyempre, baka dyan lang naman sira. O, siyempre, hindi na ipapagawa para makatipid din siya. At malayo din kasi yung lugar niya sa lugar ko.
Kaya lang, minsan ganun talaga, hindi naman kasi lahat volume ang sira. Okay, flip na natin to. Ayun, may hinang na nga. Ayun, dito pa lang mag-audio trace na tayo. Ito yung ano, ito yung i-audio trace natin. Ayos na natin yung ipit ng ano. Yan.
Talo kami, gago.
Volume tayo. Dito muna, meron.
Meron mo na.
May problema din mga boss. Kasi mahina yung kabila dito.
Ano nangyari dito, Toy? Okay na, Toy.
Yan, malakas dito.
Wala. Laro na, Toy.
O pakiramdam ko lang yan. Try natin dito ulit.
Ano nangyari?
Wala talaga. Yung kabila.
Wala nga din.
Oh, wala talaga.
Nandun tayo sa loob?
Balik tayo dito. Balik naman tayo sa volume. Ito yung pinaka input ng volume. Ay, hindi na.
Tanga mo! Nandun ka lang.
Ayusin natin yung camera natin kung saan saan na nakatutok.
Tama na.
So, ito yung volume.
Hindi yan.
May putol siguro to mga boss. Pagdating dito, oh, meron naman. Bakit wala dito? Wala oh. Ayun. Kaya pala hindi tumunog mga boss. Napasobra yung hinang ni kuya. Ayan oh, lumampas yung tingga. Pero, i-double check ko na lang to kasi may napansin akong ano, kausapin ko na lang siya. Tungkol. Ayan oh. Kaya hindi tumunog yung isang channel. Okay na sana, kumbaga pag napalitan niya yung, patayin ko muna. Pag napalitan niya yung volume, tapos na sana. Kaya lang napasobra ata hinang. Tingnan natin kung tama yung hinala natin. Tanggalin natin to. Oh, sumobra lang yung hinang. Power on natin ulit.
Ah, dito ka nakapag...
May problema pa yung relay, nagra-rattle. Ayusin natin yan. Rattle. Okay. Dito na tayo.
Ano to?
Tapos, kabila.
Ayun eh.
Oh, meron na. Try natin dito sa baba kung meron na yung left.
Dito ka naglalaro?
Oh, meron na. Sobrang lakas ng volume.
Ano to, Toy? May emergency amplifier.
O, meron na. So kung natama sana ang paghinang ni Kuya, naayos niya sana. Kaya lang sumobra na hinang niya hanggang dito. Eh papunta yan dito sa input ng isang volume. Ito kasi yung output nila na dalawa, left and right. Ito yung input, ito naman yung loudness. Ito yung pinaka volume ground. Umabot lang dito. Kaya ano. So tingnan natin. Off ko muna. Wala kasi tayong malaking speaker. Meron, kaya lang bulahaw na. Gabing-gabi na eh.
Dito ako, tol.
Okay to, kabit natin yung speaker.
Kailangan mo, kailangan pa dyan.
Tama ba? Tama ba yung ano natin? Wala pa rin. <laughs> Ayun. May mga loss pa to. Nakapang full volume ba to? Medyo basag ang tunog niya. Kabila. Oh, ayos na dito sa kabila oh. Dito. Ah, madumi lang. Baka dito sa ano. Patayin na natin kasi alanganin. So madumi lang yung connection ng grounding kaya medyo basag ang tunog. Malamang dito sa ano niya, sa selector niya. Ngayon may problema pa siya na parang kumakaluskos yung ano. Double check na lang natin. Bukas na lang siguro ituloy ito. Kausapin ko na lang yung may-ari. Yung problema kaya nung nagpalit siya ng volume, naging isang channel na lang doon sa volume. Pero kausapin ko muna siya bukas.
O dili ka mag-inisip, kaya po pwede masukian. Para mo pag church baga.
Okay. So mga boss, sisimulan na natin to. Bale dapat kaninang umaga pa. Kaya lang medyo masama pakiramdam ko. Then hinang ko.
Hinang ko dito yung ano, pinaka-input niya. Ang nangyari, nagkakaroon pa rin ng crackling sounds. Kaya lang may time na tahimik siya katulad nito. Tahimik siya. Pero may time na bigla siyang susulpot. Kaya kailangan natin tingnan uli yung board. Tungkol naman dun sa ano, sa mahinang sounds or basag yung tunog, palitan ko muna ng mga potentiometer. Kasi yung isang channel malinis, yung isa hindi, mukhang hindi ano, pantay. Yun muna gagawin natin dito mga boss. So para hindi matagalan, hindi ko na antay na lumabas uli yung crackling kasi may time na ganon, may time na hindi. Kalasin ko na tong board. Kadalasan kapag dito sa main amp ay yung crackling sounds sa mga pagitan nito, yan, yan. Do-double check natin. Katulad nito, parang nagsimula na yung corrosion. So corrosion sa board yan, kaya nagkakaroon ng crackling sounds. Medyo maalikabok, iwalis natin yun. Kadalasan dito yan mga boss, oh. Yung pagitan nito. Kaya i-double check natin yan. Ayan oh, para nagsimula na dito. Yan, ayusin natin yung ano, camera natin. Ayan, meron na nga. Ayan, meron na nga siya simula mga boss. Yung mapapansin nyo na medyo dark, yung ayan na. Ayusin natin yung camera natin yan. Nagda-dark na siya. Ayan o. Diyan nagsisimula yung crackling. Dito, yan. So yung mga pagitan na yan, kakalasin natin tapos lilinisan natin uli. Pa isa-isa. Pati dito sa mga, ulit tayo, baba tayo. Dito. At tungkol naman sa relay, nagra-rattle, ang kadalasang problema niya itong mga kapasitor. Yan. Minsan ano na yan, sablay na o kaya dry na, tuyo na. Kaya nagra-rattle siya, hindi agad nagkakarga. Or mahina na yung capacitor. Tapos itong zener diode na to, may na-encounter din tayo na dyan ang problema. Kaya sabay na natin papalitan yan para isang gawaan na. So far okay naman, nahinang ko naman to dati. Kaya lang this time lalagyan na natin ng electrical varnish. Kikiskisin ko na lang yung pagitan, pati dito sa mga ano, pati to, para mawala yung ano, crackling sounds. Tapos balik tayo dun sa ano, sa tone naman, kasi yung tone may tama na rin. Ibig sabihin mga boss niyan, halos 2 taon lang tinagal ng tone control o yung mga potentiometer, nasisira talaga. Wala tayong magagawa kasi ganun talaga. Harapan, nandyan yung board, pinapatuyo natin, binuhusan natin ng electrical varnish yung Mga nag-corroded ngayon. Dito naman tayo sa ano, papalitan natin ng potentiometer kasi nagsablay na rin. Tapos aayusin ko tong mga ano kasi maluwag na, katulad nito. Nakaangat na yung ano. Kalasin natin tapos dikitan natin ulit. Tapos linisan ko na lang din kasi madumi na. Para maayos naman ng husto. Yan. Yung glue kasi natin hindi na rin tumagal siguro o malapit na, para total andito naman para maayos na uli. Ayos na mga boss, nayari na natin. Okay na, kabilaan na yung tunog niyan. Ano? Ibabalik ko na lang yung mga pihitan, tatakpan, then sunod naman yung 12 volts.